Dead on arrival ang sarong sais anyos na aking lalaki na residente kan Barangay Caditaan, Magallanes, Sorsogon, matapos na mabutod sa pool kan sarong resort sa Sitio Malihaw, Barangay Bacalong kan parehong banwaan, pasado alas onse nin aga kasudma, Disyembre twenty-six. Nagluluwas sa investigasyon kang Magallanes P N P na nadarusay ang biktima dangan nahulog sa pool na nasa five feet ang rarom. Matao man sa lugar alagad mayo man na nakareparo tulos sa biktima. Igwa man la lifeguard alagad nagre-rekorida sa palibot kang resort kang mangyari ang insidente, kaya day tulos na isalbar ang biktima.
Matao dun sa lugar, kaya lang po, eh, hindi na walang may nakapansin kasi po umilalim po siya. Pero kung nagkataon, ma'am, na hindi siya lumubog agad, baka may nakapansin kasi kahit papaano, ma'am, eh, makikita yung uh, kuha, ma'am, ng tubig, tapo ng tubig.
Katakod kaini, liwat na nagpagiromdom ang otoridad sa mga magurang, in kaso maruluwas asin may kaibang chikiting, mas maging alerto ngani makalikay sa siring na disgrasya.
Kami coordinate sa L G U para po malaman namin kung itong resort po ay may kaukulang permiso para mag-operate.
Mm. Mientras tanto, nabistuhan namang kasudma ang lalaking nadukayang gadan asin nagpapataw-pataw sa dagat sakop kan Barangay Tibang, San Andres, Catanduanes, pasado alas nuwebe ning aga kan nakaaging Lunes, Disyembre twenty-five. Sigun kay Police Major M. Sulikawat, hepe kan San Andres Municipal Police Station, personal na nagpasiring sa Purok singko, Barangay San Lorenzo, Tabaco City ang saindang investigador. Ngani beripikaron kung tama ang mga impormasyon na nakakaabot sa saindang kaaraman. Dapit sa pagkakabisto kan biktima na tulos man na nakumpirmar matapos na makauron ang mga kapamilya. Sa impormasyon, may kaninan sa pag-iisip ang twenty-eight anyos na biktima na pigtutubudan na basang na suminakay sa barko pasiring sa nasambit na isla. Huring nahiling man ang biktima na nagkakarigo sa dagat sa ibong kan makukusog na ukol.
Opo, ah, madalas naman talagang mga gano'n, no? Minsan napapabayaan yung mga may karamdaman, gano'n, napapabayaan nila na pag-alagala. At sana sa mga ganitong pangyari, eh, dapat na, ano, nababantayan nila yung mga gano'n. Tao pa rin ho sila at ah, kailangan talaga nila ng pag-aaruga.
Sa presente, nasa sarong funeraria sa nasambit na banwaan ng biktima, asin nakatala na iuli kang kapamilya kaining haling Manila. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.